Wow! Magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Hey, yo, what's up? Good afternoon po sa inyo mga katakbo. At syempre, yan, at pupunta ulit tayo ng Calaca. Nung nakaraang punta ko doon, hindi na tayo nakababa doon kina Camille kasi ginabi na tayo niya. Nagkabanding-banding kami ni na Parin Louie, ni na Ma Cesar. So, samahan niyo ulit ako doon sa pagpunta sa Calaca. Let's go, biyahe ulit po tayo. Alright, yo mga katakbo, no. At lalagyan muna natin ng langis si Rigodox. At nag-uulan niya nung isang araw dito. Medyo lumalagitik na yung kadena. Wow.
Bagong linis.
Aba. Ayaw. Hindi nyo, ayaw. Kapit tatang preno. Ayaw. Kapit pa, ano pala naman, itaas-taas mo kaya pa pag
Oh, patay na rin.
Alright. Alright yo mga katakbo, no? At nandito na tayo sa may National Road. So going to Calaca ulit po tayo. Ang oras po natin ay saktong alas 3 na ng hapon. Alright. Medyo matraffic ngayon. Alright. Grabe ang init ngayon. Bumawi naman si Haring Araw kahapon. Hangin at ulan. Kaya naman sobrang tindi ng init. Kaya syempre huwag na tayo magrereklamo sa panahon. Minsan kasi sabihin nila ulan ang ulan. Tapos ngayon pagbibigyan ka na umaraw, sasabihin ang init. Malapit na tayo, no, mga katakbo, dito sa may Paligo. Yan, ito ay going to Balayan to Tuwi. So kaliwa tayo. Going to Tagaytay. To Calaca tayo ngayon. Yan, at shout out sa mga silent viewers, syempre sa Team USA, sa Planet Over, sa Kasangga Foundation, sa Team Tala, sa Team Fanatics. Maraming maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel. Alright.
Oy! At unti-unti ko na nararamdaman ang lamig. At malapit na nga tayo dito sa may Pasong Kawayan. Ramdam na ramdam ko na ang lamig. Sana nandun sina Kautol kasi minsan na mga nagmomoto vlog din naman kayo, mga nagagala-gala sila. Hoy! Parang may Santa Cruz yun. Shout out sa inyo lahat! RSD Royal Homes. Alright, at pababa na nga po tayo sa Barangay Pasong Kawayan. At yun nga sila Idol at hinatid natin kanina sa Nantipuan kina Los Malditos doon. Kinuha nila yung mother boat sa Balay Tige. Yan, maraming maraming salamat. Shoutout kay Tugiling at suportahan po sana natin si Tugiling. At napaka very supportive po rin na yan sa ating idol Japer Sniper. At sana nga maraming mahuli ang ating idol pagbalik nila sa isang araw. Right. Let's go! Kulimlim dito ah. Kulimlim. Kulimlim ang panahon dito. Pero doon sa mula hanggang sa Nasug, pero Nasugbu pa rin mga katakbo, nakakasakop dito hanggang Kailaway yan, Nasugbu pa rin po pagpatak ng boundary. Yan na Cavite na. O Silang Cavite yung nakakasakop na doon. Boundary po yan na Nasugbu at Silang. Alright. Ganda talaga ng tanawin dito. Napakasarap mag-motovlog pag ganito mainit. Shout out. Umalis tayo kanina doon ay Exactly 3 o'clock. Ang oras natin ngayon ay 3:52 na ng hapon. So nananakbo pa rin tayo. Yan o, at may Santa Cruzan. Ngayon yung start at sa Bucana rin ata mamaya. Malapit na po tayo mga katakbo sa Barangay Batulao. Ayan. Oh, ganda ng mga post na. Yun, sumibot na si Haring Araw. Grabe talaga mga katakbo yung klima ng hangin dito, sobrang lamig. Ibang-iba yung ibang-iba talaga doon kaysa sa Bucana. Dito po talaga eh, oh, kanina nang umalis tayo, pawisan na pawisan tayo. Tapos ngayon, ginaw na ginaw. Grabe, ang lamig! Malapit na tayo sa boundary. Konti na lang. 4:05 na. Lamig ah! Grabe, ang lamig! Shut up! Yo! Galbok! Grabe, lakas ng hangin! Ang lakas ng hangin! O, di ba? Papasyal ulit tayo sa Calaca. At syempre, kasama ko kayo sa aking pagpasyal! Puro good vibes lahat tayo. Ngayon ay tumatakbo po tayo ng 94 km per hour. Lahat Lahat tayo. At eto na naman mga katakbo, at nakita nyo na naman ang National Road ng Barangay Batulao. Oo, lagi nyo naman yan nakikita na sa mga vlog namin. At syempre, at ulit-ulitin lang natin ulit. Alright. Yan, at malapit na tayo dito sa Welcome to Nasugbu. Nandito na tayo. Alright. Welcome to Nasugbu. Going to Calaca. Yan. Uy. Ayun. Ang aanin natin. Wait, wait. Siyempre. Yan, at bibili tayo ng pizza. Overload muna tayo, overload. So yun po mga katakbo, no, at nandito na nga tayo, no, sa boundary. Bumalik lang tayo. Bibili lang tayo ng pizza. Yan po. Overload. Para mapasalubong natin kay Camille. Isa nga pong overload. Ayan si ate. Dito kami bumibili dati ni na Pare Louie. Ayan na. Sa mga ibang tropa. Dito kami bumibili ng pizza. Napakasarap kasi ng pizza dito. Ito yung pa Tagaytay. Iinit lang ni ate. So hintayin lang natin na mga katakbo, no. Yung pizza iniinit pa. In order natin yung overload at saka ham and cheese. Doon na lang natin ibibigay kila Parin Louie yung ham and cheese. Tapos kay Camille ay yung overload. So waiting lang natin. Iniinit pa sa mahiwagang oven. <laughs> Bago po ata kayo ate din eh. Nasaan si ano po? Si Darna.
Ah, sa Lian. Ang layo, doon siya nakasay. Ah. Meron na rin pala silang pwesto doon sa Lian. I-slice lang ni ate. Oo. Slice lang natin. Ito makakatakbo yung biyaheng pa Lemery. Ayan yung mga jeep na nakaparada na yan.
Beef na lang.
Ha?
Beef na lang.
Bacon, meron ka?
Apo.
Yan. Panoodin mo ate daw sa YouTube ah. Para makita mo naman ikaw ang kagandahan mo sa YouTube. Partner mo dito, laging nanonood yun minsan sa akin. Ng Rigondox Takbo Official.
Anong channel ho?
Yan, at makapanood mo ito mamayang gabi pag in-upload ko sa YouTube. Hanapin mo lang Rigondox Takbo Official, yung pinakapoging vlogger. <laughs>
Search ko maya-maya.
Ayun. Okay na siya. Ito yung ano yan, yung overload.
Ayan.
Ay, ito. Ito yung overload. Tapos ito yung mushroom.
Ay, ham and cheese po.
Ah, ham and cheese yan.
Apo.
Ayun, yung ham and cheese. Ay, dapat pala lagyan ng ano no, ng packing tape yung overload.
Ano po?
Para alam ko.
Wala.
Yan.
Ay, susulat na lang.
Ah, sige, sulat na lang. Thank you. Di na tayo makakatakbong makapagdala ng isda. Kasi nga, kanina nga, tumulong tayo doon paghahakot ng gamit sa ating Idol Japer, sa mga team natin sa Nantipuan. Hintay lang natin. Ayan o. Tapos yung kabilang yun, yun yung kinakainan namin ng Lomi din ni na paring Louie yung tali lang ni ate.
Pabili ako dalawang ham and cheese. Ay, ano na lang po, isang ham and cheese, isang Hawaii.
Oh, si Rigondox. Oy, shout out. <laughs>
Sir, anong balita?
Ah, thank you. Ah.
Ay, pauwi na kayo?
Dini, punta ako kila mga Tatay Roman.
Ay, okay kayo dyan.
Ah, kinaluwi.
Parang madalang kayong mag-ano.
Ha?
Parang madalang na.
Ang.
Parang madalang umuwi dyan.
Oo nga. Ah, kahapon galing na rin ako din eh. Punta ako kina Kadede. Okay, kuya. Thank you, thank you. Alright, yo mga katakbo na, syempre, yan at biyahe na ulit po tayo. Samahan niyo po ulit ako sa aking pagbiyahe. Kailangan natin magdahan-dahan at medyo accident prone area dito. Pakurba yung daan niya. Buti na lang maganda yung panahon, umaraw dito. Kanina dun sa Kaylaway, madilim-dilim yung kalangitan. Oh, lalim dito. Alright. Dahan-dahan tayo. <clears throat> Kalata nyo po, madali ang maghanap ng content ha. Napakahirap din po, nakagaya namin po mga vlogger, hindi mo po talaga alam kung paano mo mapaganda yung vlog mo. Kailangan humanap ka talaga na magandang content na papanoodin talaga ng tao. Yung mga kagaya nito, yan, yung mga bagong spot. At may nag-comment sa akin si Black Mamba. Ang sabi niya, dahil nasabi ko doon mga katakbo doon sa vlog ko, siguro may mga 3 months na akong hindi nakakapunta dyan sa Calaca nga pala. Nung pesta, kasama ko sila Idol. Diyan pumunta kami. May handa na yun si Parin Louie. Yan, shout out kay Black Mamba. Siyempre kay Ate Luz Vasquez ng London at saka kay Mother Official po ata yun ng London din niya. Shout out po. Maraming maraming salamat po sa suporta sa aking YouTube channel. Siyempre, una-una, nagpapasalamat ako sa Panginoon yan at binibigyan tayo ng lakas ng pangangatawan. At Kung saan man tayo magpunta, ginagabayan niya tayo at lagi tayong safe. Pangalawa sa inyo, yan sa mga silent viewers, maraming maraming salamat sa suporta nyo, sa walang sawang pagsuporta sa akin. At pangatlo, syempre sa ating idol Japer Sniper, yan, maraming maraming salamat sa iyo idol, at nandiyan ka palagi para sa akin. Alright. Oh! View! Ah, ang ganda ng view ng Bulkan Taal. Pacific Heights. Shout out sa magigiting natin mga construction yan at ito mga ito sa Twin Lakes din pala mga nagtatrabaho. Siyempre yung mga iba nakakakilala sa atin, mga taga Tamayo din. Matagal tayo na naninintindihan. Kaya may nakakakilala pa rin sa atin kahit papaano. Si Bayaw Ari sa Twin Lakes din niya nagtatrabaho, saka si Kuya Amo, yung tatay ni Jason. Yan, ito po yung school ng Tamayo. Ito yung mga tindahan dito. Oy. Maruping! <laughs> Let's go! Si Maruping eh, angkas sana natin kaso at yung kakilala niya naman yun, doon na umangkas. Woo! Yan at papasok na ulit tayo. Nandito na ulit tayo sa Calaca, sa may Tamayo. Up! Talagang kailangan nating magdahan-dahan din dito at ito eh mapanganib din itong paglusong na ito at marami rin na-aksidente dito. Ang lamig! Lamig, ang lamig! Sana nandito mga katakbo ang team Kapanalig.
Alright. May mga anak na yung anak, mga apo na na yung imahe eh. So doon na lang tayo mga katakbo dadaan sa kabila, doon sa babuyan nila Kuya Nelson. Dadaan muna tayo dito kay Camille. Alright. Yan, at parking muna natin dito si Grey Dogs na magandang parking. Yan. May tindahan na pala ngayon dito ng mga patuka. Di ko napansin nung isang araw. <laughs> Ito yung tindahan ni Maricel nga, no? Oh, yun. Alright. At kaso against the light.
Alright, yung mga katakbo, nandito na nga po tayo sa baba at yan po yung binili kong pizza kay Camille na iabot ko na po.
Ito yung anak ni Mahime.
Binoise over ko na lamang po ito kasi lakas ng igik po ng baboy, baka po ma-limited lang po yung ating video.
May anak na. <laughs> So bababa muna tayo dito.
Sayang naman po.
Yun, at pupunta na tayo doon kay Parin Louie. Yan, at naibigay na natin kay Camille. Ah, bababa muna ako doon kay Parin Louie.